Purchase your tracks today.
Uh-huh. Uh-huh. Baby.
Blazing Beats.
Okay, sixteen bars, nigga, salamat sa naghamon. Tangina, sisiw na lang to sa akin sa loob ng tatlong taon. Partida kakagising ko lang, tas wala pang kodigo, kabado ka. Bakit baka nagtimpla ka ng kopi ko?
Purchase your tracks today.
Tanong ko lang, tumanggap ka ba ng hamon para pasikat lamang or like? Tumanggap ka ba ng sixteen bars para pakita mo lang yung mic? Nak ng puta, di dapat ganon. Dapat kung malupit ka, simpleng video lamang ang kailangan mo, tapos di lang humahagupit na. Ha. Tanong mo sa kanila kung lyrics ko may tapon nga pala, limang katao bumili ng C D ko kahapon. Paano mo naman nasabing rapper ka kung yung pagbebenta mo lang na marijuana sinasabi mong hustle na? Pag ako ang iyong katapat, dapat lang masarap ang iyain mo. At kaya naman ako payat kasi nga pusi ang kinakain ko. Sige, bumawi ka kung di mo matiis. Cleasy baby in this motherfucker, you know what it is.
Purchase your tracks today.
Verse ng labing anim, sagot dun sa hamon sa akin ni Tom Sasing. Ito ang bara ko na bagong saing. Tingnan sa mapa at radar, ese teksto Calabarzon and it's on. Ito makabagong pangasar kung manginis todo. Taragis loko, ang rap parang showbiz na puro chismoso. Gusto mo publicity kaya dinis mo ko, pero para sa akin di ka nag-e-exist. Bobo, kaya wag na natin pansinin sa bog pag akin ang sinindihan na ang mitya na pambara at pangdiin. Kahit ba konting pagtingin dun sa tanga na nagpiling, hindi makita ang galing, parang mata na may piring. Respeto sa kalye di makuha, kumpadre. Kalsada ang klase, ako ang summa cum laude. Bilin mo ang respeto, takbo na sa nearest store. Kontrolado ko laro, tol, hawak ko ang D S.
Rap na kahit ang ina, di ko na kailangan na mahabang pasakali para paunawa kung ano mga ang gagawin, ginagawa at gagawin pa lamang na masabi sa labing anim na bara. Ang aking mga pakara sa akin may bitin yun. Masakit sa ulo pero pag nasarapan baka gawin ko pa labing anim na milyon. Kung sakali na mahingit pa sa iyong limitasyon ba pagtitipid ka, eh kahit free sa link ko lang sisiw to want mo unlimited pa. Bakit di mo ko kilala? Kung meron tunay dito sino sa atin ha? Kung sasabihin mong ikaw at di ako, yan nakatotohanan, sinungaling ka. Lisensyado, magibang at mas titulado maganga sa mga tulad ko. Pambihirang may minsang naging gano'n nakadala sa panahong to. Kahit masyado na akong naging abala sa pagiging simpleng poging rapper S P R, huwag kayo mag-alala dahil di ko nalilimutan ako maging ako sa mga pagkakataon na kailangan. Lalo na kung pagdating sa kalimawan, maroon ako matatag na katibayan. Kahit gano'n ako kataas, may pagpapakumbaba akong isinulat to. Wala akong pake Ko meron mayabangan, trono ko naman ang binubuhat ko. Yangan ko.
Ngayon ako naman sa mga naghahamon nito, prangka ko nasagot. Teka, wala palang naglakas loob eh, kasi lahat sila takot na mapas lang sa aking mga kamay, hampas lang sa lupa, sasabay mga tagpas ng tanga. Ako'y sanay lalampas ang galing ko na taglay. Sa mga akala nyo sila na ang pinaka-pinagpala sa ngalan ng husay, pero ako ang dahilan makikita mo na siya pinapala sarili niyang hukay. Ganito ako pag naglilibang, tumatayo ang sungay ko. Gusto mo'y durog, parang pinatay, pinakamahal mo sa buhay mo. Kaya tabi-tabi kasi di mai lagan ng matindi, hindi iidiin mai ditira, wag mag-intindi. Miski ang pangahas, magahas, magangas, magaasta na mas mataas, matatas, tagmalas, nagwakas, ang wakas, lalabas ka, nagasgas, may laslas at kalas. Tas sa akin ay di na makata, kas nung ako na ang nagpama, las mga kalaban ko ay mina, las dahil ako lang mga mata, las ang lapas tangan na tangan ng katangahan na makakadama. Pagkatapos mo na madinig itong barang labing-anim, ewan ko kung magrarap ka pa. Nga nga. Nga nga.